Yung bicameral na yun, ang nagpauso niyan talaga yung small committee na yan. Si panahon yan ni ano ni yung matabil na attorney ngayon, yung siya na yata ang leader ng minority leader ngayon. Sino yan?
Si
Yung attorney na matabil din, ha?
10K? 10K?
O si Tenke, siya ang nag-umpisa talaga sa small bicameral na yan. Sa kanya yan nag-umpisa ang small committee na yan. Kaya ngayon, yung small committee na yun, yung sa BICAM, ang may pirma ngayon, si Chiz Escudero lang tsaka si Zaldy Co. Ah, kaya nga dyan ako, ano, kay Kiso eh, kay, sino yan? Si Chiz Escudero?
Cheese.
Lagi niyang dinadawit si, ano, sa insertion yan. Wala namang pirma si, ano doon, si Romualdez, tapos isasali niya. Kaya siya ang nag-name drop. Wala siyang ebidensya ngayon. Kumanta si Romualdez doon sa ICI kasi pinatawag eh. Ngayon, umiiyak naman yung mga DDS supporter. Ah,